Tayo ay tatawag sa ating misis. Kasi kanina pa akong gising. Eh ngayon, eh baka magalit yon, di ba? Kasi nandito kasi ako ngayon sa probinsya, siya nasa Maynila. Baka akala niya hindi ko siya namimiss. Kaya kunwari, bagong gising tayo. Tatawagan natin siya. Ito, pakita mo yung ano, yan, tatawagan natin na.
Yan na. Call na.
Call na. Yan, nagko-call na. Yan, kunwari kagigising ko lang. Tulog ako. Sana pindutin mo. Sana pindutin mo.
Sana sagot eh.
Sana sagutin mo. Sagutin mo. Sagutin mo. Sagutin mo. Sagutin mo. Sagutin mo. Lalab. Sagutin mo, lalab.
Wala na, Alab.
Sagutin mo.
Hindi sinagot siya.
<laughs> Good morning. Good morning.
Di good morning po. Dami kong ginagawa.
Ito, eh, siyempre, kagigising ko lang. Kailangan kong tawagin ang aking pinakamamahal na asawa. Na napakasipag, nag-aalaga ng dalawang bata, nagluluto, naglalaba, lahat ginawa niya na. Jane, may sasabihin ako sa'yo, Jane. Tawag mo si mama mo, tawag mo si mama mo, may sasabihin ako sa kanya. May sasabihin ako kay mama mo, bigay mo kay mama mo. Wow, nagagalit siya.
Beast mode.
Ano, beast mode?
Beast mode.
Beast mode. Si mama mo galit? Eh, hindi. Ha? Oh, bigay mo, bigay mo. Oo, bigay mo, bigay mo. May sasabihin ako kay mama mo. Bigay mo, bigay mo.
Allah. Allah.
Nagalit.
Kagalit oh.
Tapos. Ay, luto, mama, luto. Ay, kahit na nagluluto, bigay mo na. Ibigay mo nga. Importante lang. <laughs> Talagang ayaw. Ayaw akong kausapin, pare ko.
Ay, wala eh. Beast mode sa'yo mga pamilya mo.
Dali na.
Beast mode yung mag-ina sa'yo.
Jane! Jane! I talk to you. Huh? Jane! I need talk to you. Jane! Jane! You need talk. You need talk me. <laughs> Jane!
Wala na to si Alab.
Jane, please forgive me. One more chance. Jane.
Ano yan?
I miss you so much.
Saan mo mahalaga ang oras ko kaysa sa pera?
Wow, ang lupit.
Ano Sabi mo,
Ang lupit naman ito. Kahit tumawag yung pinakamamahal mong asawa?
Dahil wala nang rewind.
Wala nang rewind. Oh!
Wala nang rewind.
Mamaya, umuwi ka na mamayang gabi ha. Huwag ka na magtagal dyan. O, hindi na naman ako makakapasok. Paano ako makakapasok nito?
Dapat sumama na lang kayo.
Ay, wow! Diyan ka natulog?
Hindi, hindi ako dito natulog.
Kakalipat niya lang.
Ay, katut kagigising mo lang pala. Kagigising ko lang.
Pero hindi mo bagay. Kala mo gwapong-gwapo ka sa
Ahhhlove! Wala ka, Alab. Panis.
Feeling sikat eh.
Huwag ka naman ganyan. Na-hurt ako.
Na-hurt.
Eh, palka. Saan ka natulog?
Dito, kagigising ko nga lang.
Kagigising ko lang. Ba't sabi ni Jessie, kalilipat mo lang?
Galing ako doon kay nanay. Doon ako naglipat. Eh, nandito ako kay Tita Lot.
Ikaw, feeling sikat. Huwag mo ko inisin, ha?
<laughs> Pinag-overthink mo si ate, lagot ka.
Baka magaya ka kay Boy Tapang. So, magaya ka kay Boy Tapang? Maala Cherry White ako?
Oo.
Naku, maganda yan.
Lagot. Lagot ka, Alab. Lagot.
Bakit? Kamukha ko ba si Pacboy?
Hindi na Boy Ngoso.
<laughs> Tapos ka, Alab.
Ay, tapos. Sige na, sige na. Tumawag lang naman ako dahil namimiss kita eh.